Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang Radyo Natin Town Hall Meeting, isang episode na naman po ang ating pagsasaluhan ngayong hapon na ito at kasama pa rin po natin isa sa mga pinakamasipag, pinakabata, kaka-birthday lang pero hindi tumatanda. Oh, yan na, yan na, Sen, ah.
Ayan na, promise ha.
Oo, wala nang banggitan kung ilang dekada ka na.
Oo, wala na, makisami kang maigi, Faith, malaking gulo yan.
<laughs> Kasama natin Senator Imee Marcos. Senator, magandang hapon.
Yehey, magandang hapon sa buong kapulungan. At higit sa lahat, November 29 na ba talaga?
Ayan.
Totoo ba yan?
Oo.
Ba't parang ang bilis ng panahon?
<laughs> Magandang hapon, maayong hapon at maligayang Pasko na agad.
Naubos na yung taon.
<laughs> Ang bilis.
Oo, talaga, parang isang idlip lang.
Oo, parang ang bilis ng 2024, Senator, no?
Naku. Naku, naragsak ka pa ng Paskwa. Ayan.
Oo. Paano pag ano, pag Ilocano, maligayang Pasko?
Oh, panagpaskwa.
Ah, Pasko din sa amin eh.
Oo, Pasko. Oo, talaga sa Bisaya?
Oo.
Oo, Kachila, 'no, 'di ba?
Ah, mayad nga Paskwa.
Feeling mestizo. Mga Paskwa, oo.
Namaskwa ko sa imo.
Namaskwa ko haamon.
Mamaskwa ko sa imo.
Oo, the same. Mamamasko. Kaya nga naka-red na ako, no, feeling. Ayan na, malapit na.
Oo. Red and blue, very Christmas na yung color namin ni Senator.
Very Christmas na kami. Oo, feeling.
Ayan na.
Pero mauuna ang Bonifacio Day bukas.
Pero,
Ayan.
kaya sa mga mag-holiday, talaga naman, mag-ingat.
Oo.
At sasabi nga natin eh, yung turismo ng Pilipinas, isa sa mga tangkilikin natin.
Ayan, sana naman.
Kasi pag may mga long weekend, maraming nagpaplano na mag-ibang bansa. Pero iba pa rin ang ganda ng Pilipinas, Senator.
Correct. At saka, tulungan mo yung sarili mo, no? Yung sariling kapwa mo.
Mhm.
Pero, ang akin naman, ang dami-dami nating holiday, wala namang karagdagan na sweldo.
Ayun.
<laughs> Aray ko na pang-holiday, ang pambayad ng holiday.
<chuckles> Oo.
Dahil kapag arawan ka, ayaw mo nun eh.
Mm.
Kasi arawan nga lang eh.
Totoo.
So, hindi ko alam. Dapat balanse lang, tama lang, sakto lang.
Mhm.
Or else, sana all, may libreng <laughs> holiday.
At sana all talagang naaalala ang pagtaas ng sweldo ng bawat Pilipino. <laughs> Coming from an employee, Senator, ano?
Oo nga eh. Coming from an employee, pinaka-heavily taxed ang employee wage earner, di ba?
Mm. Mm. Mhm.
Nagbabayad ng tax.
Kaya sana eh tumaas para may pangbakasyon.
Ayun.
May pang-explore sa Pilipinas.
Tama!
And nakita ko ang video mo.
Oo. Otherwise, para kay pa yung holiday, di ba?
Oo, nakita ko yung video mo kasama ang mga senior citizen sa San Juanico Bridge na nagzu-zumba.
Laban ka?
Ayan, gumaganon, 'di ba?
Oo, di ba? Gumaganon ng mga oldies, di ba?
Ah, <laughs>
Laban ka sa mga oldies?
lalaban tayo dyan, pero isa din sa mga pinakamalapit sa puso mo, yung mga oldies.
Kinaya mo ay nagtitwerk ang aming mga waray-waray na mga lolay.
<chuckles> Hindi ko lang kaya yung <chuckles> mga lolas. Ay, maayong hapon sa mga waray na lolas dyan na
Maupay nga kulop.
maupay nga kulop.
Ayan, Na aton mga lolays.
Sa mga waray nga mga lola.
Eh, lola na ako, eh, at saka higit sa lahat, ang mga lola natin talagang nag-alaga sa atin, 'di ba?
Totoo yan, oo.
Ayan, ini-spoil tayo ng lola.
Iba ang pagmamahal ng isang lola. At alam ko, aside sa mga bata, malalapit sa'yo ang mga lola. Kasi isa yan sa mga talagang mga panukala mo na naipasa.
Oo naman. Kasi na in charge ako diyan, eh, sa social welfare. Nakita ko talaga kawawa ang daming lola na talagang pinapabayaan, medyo neglected na sila, hindi binibisita, dun nagkakasakit, eh.
Mm. Yes.
Mag-isa na nakatira, yung iba naman na may pera, naku sinasamantala, sobra.
Mm.
Kawawa naman. So may elderly abuse tayo, may elderly malnutrition. Nakakahiya sabihin kasi pinagmamalaki natin mga Pilipino na pinangangalagaan natin ang matatanda.
Yes.
Pero parang nagkakaroon na ng palibhasa na sa lungsod na, nagtatrabaho na lahat, wala nang time alagaan ang mga lola.
Mhm.
Samantalang ang mga lola hanggang apo, apo sa tuhod, sila nag-aalaga. Tama ba yun?
Totoo yan. Mhm.
So, alagaan rin natin. Kaya pinilit natin sa budget ng 2024 for the first time, talagang ibigay na yung senior citizen stipend, yung 1,000 a month para sa marginal seniors.
Mhm.
Hindi lahat ng seniors ha, hindi afford.
Yeah.
Kaya inabot lang sa mga marginalized, yung mga mahirap talaga, 1,000 a month, pambili ng mga, syempre, yung napakadami na ng gamot eh, may comorbidities na, at dagdagan yung pagkain.
Mhm.
Kasi talaga ang mga lolay natin kung minsan, inuuna yung mga apo, inuuna yung mga anak, inuuna lahat.
Totoo. Mm.
Tira-tira na lang yung kanila eh. Hindi po pwede yun at marupok na ang buto. Kailangan ng protein.
Mhm.
Tapos, yung Centenarians Act, di ba para sa 100 years old, eh, kukuha ng 100,000 sa gobyerno.
Mhm.
Eh, iilan lang ang aabot sa 100 taon. Eh, dahil dito, in-expand natin, 80 years old, 85, 90, 95, may tatanggapin. Maliit lang, 10,000, pero yun ang kinaya ng ating budget sa ngayon, madadagdagan yan sana.
Mhm.
Ayun.
At ang maganda doon, mae-enjoy pa nila. Kasi yung iba, 100,000 nga for 1 year, 100 years old, parang hindi na kaya.
Ayun na nga.
Kasi yung lola ko, 100, yung great-grandma ko, 101.
Wala na. Umabot! Wow!
So, pero nung 101, wala na siya.
Wala na.
Oh, eh yung processing pa.
Ay, sa tagal ng processing noon, naku, apo na lang ang nakadali.
<laughs> Senator, di ba? Oo. So, yes. Pero maganda rin talaga kasi hindi napapansin nga, Senator, na maraming neglected na mga matatanda.
Oo, hindi in denial tayo dyan eh.
Mhm.
Talagang kinahihiya natin, medyo hindi pinag-uusapan.
Mhm.
Pero aminin, nangyayari talaga.
Yes. Mm.
Lalo ngayon na halos lahat papunta at magtatrabaho na sa lungsod. Walang natitira sa bahay.
Mhm.
Ayan. So aside actually sa mga sakop sa social welfare, yung mga PWD din, kasama mo sa Zumba.
Yes. Oh, correct na naka-wheelchair.
Oo.
Naku, ninenerbiyos nga ako. Sabi ko, 'pag napilay ng tuluyan 'to, ewan ko ba.
Mm.
Eh, what do you call this? Sabi nila, join daw sila, kaya naman daw nila. At saka may Paralympics, nai-inspired sila eh sa mga Paralympics.
Mm. Yes. Mm.
Saka maganda yon. Marami sa PWD natin gusto magtrabaho. Kaya kailangan may trabaho rin sila. Yung mga kaya pa magtrabaho, why not, 'di ba?
Mm.
Maganda yung meron silang kinikita, may dignidad, alam mo yon, hindi yung ayuda ng ayuda lang, kundi talagang sahod, they earned it.
Yes. Mm.
Yung iba naman, sobra na yung sakit at ang bigat na sa pamilya kasi panay therapy, panay gamot, punta ng punta sa doktor, hindi na kaya ng pamilya. So, kailangan tulungan. Yun, hindi ko pa nagagawa ng paraan.
Mm.
Awan pa'y solusyon, wala pa, waray pa.
Mm.
Kaya yan ang i-workout ko, kaya tumatakbo ako ulit for re-election.
Yes, marami pang mga kailangan ng tulong, oo, na maipasa.
Bitin. <laughs>
Kaya sana ay tuloy-tuloy ang pagsuporta natin kay Senator Imee, no, sa kanyang mga panukala na yan.
Oo nga.
Kasi hindi lang bata, matanda, 'di ba? Makikita natin na talagang lahat makikinabang.
Oo. Eto yung mga nakakalimutan kasi natin, eh, yung mga bagets, yung mga lola, parati lang tayo dun sa working class, sa talagang productive age.
Totoo. Mm.
Eh, samantalang yung nangangailangan, pinaka-vulnerable, matanda at bagets.
Ayan. So sa pagpapatuloy po ng ating programang Radyo Natin na Town Hall Meeting, tatlo na naman po ng mga kapartner natin mula sa iba't ibang stasyon ng Radyo Natin Nationwide ang ating makakasama. Una, makakasama po natin mula sa Radyo Natin Kalibo, Jodel Rentillo. Magandang hapon, Jodel.
Maayad-ayad nga agahon banwa ita Kalibo, probinsya Aklan, ag maayad-ayad nga agahon sa aton nga mga pinalangga nga mga suki, pinalangga nga mga tagpagamati sa bilog nga Western Visayas at sa bilog nga pungsod Pilipinas. Magandang umaga po, Ma'am Faith, at magandang umaga rin po, Senator Imee Marcos.
Ayan.
Ayan, Jodel, kumusta na kayo diyan?
Sa kababayan ko to, mayad-ayad nga hapon kinyo tanan sa mga taga-Aklan.
Naku, talaga naman. Oo nga. Maayad. Patapos iyong manda, tama ba 'to? Patapos iyong mandu dag-on ag mayapit iyon do Ati-Atihan Festival sa Enero. Imbitahin niyo man ako para makaiba sa selebrasyon it inyong piyesta.
Ayan, ayan ang inaabangan talaga, Senator. Pag taga-Aklan ka, ano yan eh, tradisyon yan.
Oh, saya-saya.
Kahit hindi ka pinayagang mag-leave, uuwi ka ng Aklan pag ati-atihan.
<clears throat> Correct. Do or die.
<laughs> Oo, kaya iba ang ano, iba ang Ati-Atihan Festival. Talagang ano yan, week-long party.
Sinabi mo.
Nung mga bata-bata pa ako, kaya ko Lunes hanggang Linggo.
Enjoy. Wow!
Nagsi-street party, oo. Tsaka sa Aklan ka lang makakakita na libre alak pag ano, pero walang gulo.
Wow! Sinabi mo.
Yung masaya lang. Tapos in honor of Señor Santo Niño kasi ano talaga yan, panata ng mga Katoliko.
Oo. Sinabi mo 'yan, naku. Pumunta kami ng mga pinsan ko, hindi ko na nakita ng 3 araw.
<laughs> Hindi kayo magkakakitaan.
Nung finally, nahanap namin nasa ilalim ng truck, tulog.
Mm. Oo, sa sobra ng ano, ng <laughs>
Oh, ayun. Wala na, masyado nag-enjoy, waley, warat.
Oo, ngayong ano, December, talagang mararamdaman mo na kasi may mga tawag dun sadsad, yung street dancing, oo.
Ah, meron na.
Every night yan meron ng mga grupo na nagsasadsad.
December pa lang meron na meron ng ati-atihan?
Oo, oo, sa Kalibo. Ramdam mo na yan, maingay na yung mga streets hanggang sa mag-January yan, ayan.
Naku, talaga kailangan ko pumunta diyan, parang masaya kasi, may project ako diyan, eh, fina-follow up ko kay Mayor Juris Sucro, yung Kalibo Gymnasium sa Kalibo.
Oo. Mm.
Isipin mo, ang Kalibo dinadayo ng lahat, andiyan na sa tabi ng Boracay at lahat, ngunit walang gym.
Ah, mm. Mm. Totoo, mm.
Ayun, sabi ko, "Ano ba 'yan, disgrasya, kakahiya tayo." So, nakahanap ako ng pondo. Gusto ko nga mag-groundbreaking, inauguration or whatsoever.
Ay, maganda yan, Senator. Sasama ako diyan sa groundbreaking.
Join!
Oo, nakita ko nga actually patapos na oo, ang gym.
Patapos na daw, pero kulang pa yung datong, pero at least nasimulan.
At magandang tulong yan 'no sa mga atleta ng Kalibo, 'di ba?
Yeah, 'ton nga eh.
At yung kanilang mga programa. Magandang hapon, Mayor Juris Sucro.
Yes, tama.
<laughs> At sa mga nakikinig sa atin from Kalibo, Aklan. Susunod po, kasama natin mula sa Radyo Natin Sogod, Southern Leyte, Arnold Morga. Arnold, magandang hapon.
Arnold, kumusta na kamo? Ayan.
Hello po.
Hello, kumusta na? Maadyong hapon, Arnold, ug atong mga kaigsuonan inin sa Sogod.
Po, maayong hapon po.
Magandang hapon sa mga taga-Sogod, Southern Leyte. Susunod natin na kasama mula sa radyo natin Tacurong, Sultan Kudarat naman, Senator.
Hmm.
Kasama natin Marvin Alicante. Marvin, magandang hapon.
Yes, magandang hapon po, Senator Imee, at magandang hapon din po kay DJ Faye.
Ay, kamusta Marvin? Selebrasyon sang Kalimudian Festival. Masadya gid, ini sigurado kag si Sarah G ang bongga ng konsyerto.
Wow!
Yes.
Wow.
Uunahin natin, Sen, pakinggan ang tanong ng ating kapartner mula sa Kalibo, Aklan, Jodel Rentillo. Ang kanyang katanungan.
Ito po ang aming katanungan dito sa bayan ng Kalibo, lalawigan ng Aklan. Ang Kalibo po ay kilala sa sikat na Kalibo Ati-Atihan Festival sa buong mundo. Ano po ang inyong maitutulong para pa mas maging popular at dayuhin ito ng mga turista galing po sa iba't ibang sulok ng mundo?
Ay naku, gusto ko 'yan. Alam ninyo nung naging gobernador ako ng Ilocos, wala pang turismo na domestic. Iilan lang dumarating galing China, puro yung mga high roller gamblers. Eh, nung natigil yon, eh talagang napilitan kami na mag-promote ng turismo. Lahat nagsasabi sa akin, hindi kaya yan. Sabi ko, bakit? 9 na lalawigan ang lalaktawin bago dumating sa Ilocos. Ang layo-layo kaya ninyo, sabing ganon. Eh sabi ko, tignan natin, gawan natin ng paraan. Eh sa palagay ko, ang Ati-Atihan Festival, isa sa pinakabonggang festival at pinaka-enjoy sa Pilipinas. Kasi nga nagpipinturahan at saka street dancing walang katapusan.
Lumaki akong nag-aati-atihan kaya ako ay saksing buhay.
Nako,
<chuckles> Hmm.
oo, saksing buhay na mabubuhay ka pa rin pagkatapos ng ati-atihan.
<chuckles>
Ang enjoy sobra kasi you're all in the street saka masayahin talaga yung mga Aklanon, iba, enjoy, tsaka safe lang, enjoy lang, pinipinturahan yung mukha mo, bigay-bigay, tagay-tagay na libre, at enjoy talaga.
Mm. Yes, mm.
Kaya nagulat ako kasi 'pag masama ang panahon, walang sisilungan. Ayan, nag-project kami nitong gymnasium ni Mayor. Pakatapos, iniisip ko rin kasi nabawasan masyado ang Boracay tourism dahil nga parang galit ang China sa atin.
Yes.
So yung mga Chinese tourists na noon nangangalahati sa Boracay at pati sa Kalibo, eh biglang hindi na bumalik. Kalahati na lamang ang bumalik.
Mm.
Yun ang masaklap. So, kailangan siguro kausapin natin na mapabilis ang mga visa ng Chinese, ng Korean, ng Japanese, kasi nahihirapan sila. DFA, nananawagan kami, pwede ba ayusin yung mga visa ng mga Chino?
Mhm.
Kasi gustong-gusto nila, in love sila sa Boracay at sa Aklan.
Yes.
Tapos, i-package, isa pa yon. Ang objection naman sa domestic tourism, ang mahal daw. Ang mahal.
Mm.
Although may diretso sa Boracay, i-package kaya yung ati-atihan para makatulong. I-package ati-atihan together with one night Boracay or something.
Mm.
Para parang sulit package.
Yeah, dadaan mo ng Kalibo, oo.
Oh, daan muna ng Kalibo,
Mag-street dancing, magsadsad muna.
street dancing, magsadsad muna, and then, yun, mag-recover sa Boracay.
Sa Boracay. <laughs> Magandang idea yan, Senator.
Ayun. Okay ba yun?
Mm.
At saka ikatlo, ibabalik ko na naman, yung advertising and promotion ng ati-atihan, medyo parang mahina. Ibig ko sabihin, tayo, alam na natin yon. Ikaw lagi, kasi taga-Aklan ka.
Mm.
Pero ibig sabihin, kailangan ulit-ulitin. Alam mo yon, konting promo, konting ati-atihan na highlight, kasi sobrang saya niya.
Yeah.
At ayan, itutulak ko na naman yung Young Creatives Challenge, yung mga bagets dyan sa Aklan, sumali kayo. Tapos kunan ninyo ng mga film, ng mga tugtog, ibida natin sa lahat para meron tayong promo material for Aklan and for the Ati-Atihan na parang kung minsan nakakalimutan na may ganyan pa.
Mhm. Mm.
Tignan ninyo yung Sinulog, ang galing mag-promote, samantalang back-to-back lang yan.
Yeah. Mm. Actually, yan ang isa sa mga kulang. And maganda yung point ni Senator na yung mga kabataan dyan na gumawa kayo ng content regarding the festival para makita nila kung gaano kaganda yung festivity.
Oo. Kung gaano
Mm.
kasaya, talagang kakaiba.
Ayan, maraming
Yung ibang festival kasi, nakaupo ka lang, nanonood ka ng show.
totoo. Mm.
Ito talaga, eto na yung interactive na hinahanap ng millennial at Gen Z.
Oo, jo-join sila. Actually, yun yung difference ng ati-atihan.
Sobrang interactive. Siya yung sinaunang interactive, wild interactive, weng-weng, walwal interactive.
Oo. Ah, kaya kailangan niyo pong ma-experience yan. Ayan. Every ano po yan. Ang Kalibo ay third week of January usually.
Alam ninyo, sa totoo lang, ang Luzon, lalo na ang Ilocos, wala naman Santo Niño.
Mhm. Mm.
Ang Visayas talaga ang may Santo Niño.
May Santo Niño. Mhm.
Kaya may street dancing. Kasi, di ba parang ang sabi, ang dasal sa Santo Niño, inaaliw mo yung bata, ilalaro mo, isasayaw mo, kakantahan mo.
Mhm.
Kaya nagkaroon ng todo-todong street dancing ang ati-atihan.
Ayan. So again, sa mga kaibigan nating Katoliko, kung gusto niyo rin yung panata niyo kay Señor Santo Niño maano, eh talagang pumunta kayo ng Aklan tuwing Ati-Atihan Festival.
Yes!
Next pong magtatanong sa ating radyo natin, Town Hall Meeting mula naman po sa radyo natin Sogod, Southern Leyte, Arnold Morga. Arnold, ano po ang inyong tanong kay Senator Imee?
Arnold, maadyong hapon.
Oh, hello po, maayong hapon.
Hello, hello. Kumusta na kayo dyan?
Ayos po at masaya sa araw-araw. <laughs>
<laughs>
Opo. Madam Senator, ang tanong po namin, sa inyo pong pagbisita sa iba't ibang probinsya po sa bansa, eh, ano po ba yung native delicacy na pinakatumatak po sa inyo? At saka, tapos po, paano po ba natin palalakasin yung food tourism sa bansa sa harap po ng problema sa food inflation?
Ay, nako. Ay, talaga tama yan. Alam natin na yung, nako, ang suman, ang bingka, Napakasarap, lalo na sa linagyan ng latik at yung bingka, kilalang kilala ang Sugod, yan ang specialty naton. Tapos yung mga salbaro, naku talaga naman sa Southern Leyte, ang sarap kaya ng salbaro doon, ng pino-pino.
Hmm.
Kakaiba, lahat made sa, syempre, ang ever-loving lubi.
Hmm.
Talaga naman yan ang kailangan natin. Sakto talaga sa Disyembre. Bibingka, puto bumbong na season dito sa Maynila, Pasko lang. Sa Sugod, all year round, suman at bingka. Masaya talaga doon.
Mhm.
And yun nga, ang food tourism, malaking bagay yun na hindi ako maniwala sa Ilocos, dinadayo para lamang sa bagnet, sa empanada, sa dinuguan, yung crispy dinuguan.
Panada, mhm.
Pinupuntahan talaga ng tao. So dapat dyan sa Sugod, eh, ma-discover din ang lahat ng coconut specialties. Sariwang-sariwa kasi ang niyog dyan. At saka dapat mag-invest tayo sa DTI ng mga food processed at DA.
Mm.
Yung niyog kasi sa Sugod at sa buong Leyte, wala nang produkto kundi kopra.
Mm.
Eh, itong kopra, kung minsan mataas, madalas mabagsak man ang presyo.
Hmm.
Kaya sana yung mga in-demand na coconut products katulad ng extra virgin coconut oil, gamot siya sa lahat ng bagay. Tapos yung coco sugar, kahit may diabetes ka, pwede.
Mhm.
Tapos yung coco juice, lahat ng Hollywood movie star, painom-inom na ng mga kuan, ng juice sa niyog. So, dapat meron rin tayo sa Sugod niyan. Mahal ko yung Sugod kasi nung nag-typhoon, nung nagbagyo, nung nag-brown out sila ng todo-todo, pinadala pa namin ang Ilocos Norte Electric Co-op para lang magkabit.
Hmm.
Oh.
Kasi kawawa sila masyado, ang tagal, 2 linggo, wala pang ilaw, wala pang kuryente yung mga Ilocano.
Mm.
Sabi ko, punta kayo. Sabi sa akin, ay, paano pupunta dyan? Pasko. Yung, kailan ba yun? Yvette? Yvette ba yun? Mga bagyo na grabe sa Visayas. Tapos, Pasko yun eh. And then sabi ko, oh, paano? Eh, yung mga binata na lang, walang pamilya. Sabi ko, oh, sige, mga binata, ma'am, may Pasko din kami.
Mm.
Tapos tinatanong, binabola-bola ko, sige, hindi bale maraming maganda sa Sugod, makahanap kayo ng asawa dyan.
<chuckles>
<laughs> Gwapa gid ang mga taga Sogod, Southern Leyte.
Gwapagid, taga-Leyte, oy.
<laughs> Ayan, maraming salamat Sir Arnold Morga ng Radyo
Thank you, thank you, Arnold.
Opo.
Natin Sogod, Southern Leyte. At mula po Sogod, lipad naman kami ni Senator Imee sa Sultan Kudarat. Yan, Tacurong, Radyo Natin Tacurong.
Wow, ha?
Pakinggan natin ang tanong ni Marvin Alicante.
Ayun, maayong hapon, Senator Imee.
Ayan.
Ayan, maayong hapon. Kumusta na kamo dida?
<laughs> Okay lang naman po. Okay, ito po yung aming katanungan, no? Bilang senador po ng Pilipinas, paano niyo po palalakasin ang kapayapaan, lalong-lalo na dito sa Mindanao?
Naku Marvin, talagang matinding tanong yan sa panahong ito kasi nagpaplano tayo ng BARMM election. Kaisa-isa, kauna-unahan, historical election sa Bangsamoro at lahat kinakabahan. Meron na naman move na i-postpone na naman. Sabi ko, wag na ninyo i-postpone, utang na loob para mabigyan na ng boses ang mga botante at ating mga kapatid na Muslim. Once and for all, pabutusan na natin. Kasi hirap na hirap na yung mga yan. At wag nang ipagliban na naman. Second, third time na ito pinagliliban, parating pinopostpone.
Mhm.
Eh, importante na marinig natin kung ano talaga ang kagustuhan ng taong bayan sa Tacurong, sa Maguindanao, sa Lanao, sa Sulu. Lahat yan kailangan bumoto na. At yan ang makakatulong sa kapayapaan. Ako naniniwala ako na mga kapatid nating Muslim, sawang-sawa na sa putukan, sa bomba. Ayaw na nila niyan.
Mm.
Gusto na ng kaunlaran at yung mga serbisyo ng edukasyon, kalusugan. Kasi aminin natin, luging-lugi talagang kulelat sila sa infrastructure, kulelat sa health services. And I think an election will really help. Ang mabigat lang kasi dito sa mga eleksyon na to, parang may duda ako sa kakapospone at kakapospone, nagiging malisyosa ako na pinag-iinteresa ng bilyon-bilyon pera ng BARMM. Natatakot ako na baka yung iba dyan nag-i-enjoy sa 70 billion block grant kada taon plus another ilang billion na naman na tulong.
Hmm, mm.
Eh, taon-taon yan. Eh, umaabot na yata ng 500 billion.
Yeah, mm.
Nako, baka yan ang pinag-iinteresa na para sa akin, eh, nako, after all these years na luging-lugi at nahuhuli ang ating mga Muslim brothers, it's about time. Deserve na nila yan talaga.
Mhm, yan na naman, deserve na deserve sabi nga ni Senator, 'no?
Deserve. Oo naman.
And lahat naman tayo gusto natin ng kapayapaan, 'di ba?
Correct.
Nakikita natin yung mga nangyayari sa mga nagigera ngayon, 'di ba, sa Middle East, talagang hindi maganda, lahat apektado.
Naku. Tama. Tama, tama.
Mhm.
Talagang nakakaiyak. Pero sa atin na napanood lang natin sa TV, naku sa Mindanao, damang-dama nila lahat sila may namatayan, may nasaktan, naku talaga naman.
Mhm. Tsaka yung trauma sa kanilang mental health, talagang apektado ang lahat.
Oo, tama na. Oo, correct. Isipin mo yung mga batang maliliit nakakakita ng gano'n.
So Talagang isulong natin ang kapayapaan, Senator, no? At isa yan sa kanya talagang mga advokasya.
Tama. Nakakatuwa, eh, kasi nung isang araw napunta ako sa isang meeting, United Nations Women for Peace. Ang kababaihan pala ang peacemaker, ang lalaki daw ang warmonger.
So, sorry po sa mga asawa dyan na ano.
Ayan naman. So ang nagdedeklara daw ng giyera, eh, parating mga mama.
<laughs> Ay, lalaki.
Eh
Oh, hindi po kami nagger ng mga babae. Talagang ang lalaki, naturally, ang mga lalaki ang ano, cause ng war.
correct. <chuckles> Correct, gano'n.
<laughs>
Kasi talagang, ang mga kababaihan daw ayaw talaga ng gulo kasi inaasikaso ang pamilya, abala sa bata.
Ayan. Source of peace po kami mga kababaihan.
In fair, kahit mataray.
Dalawa kaming babae. Dalawa kaming babae dito.
<chuckles> Peace.
Wala kayong magagawa.
<chuckles>
<laughs> Ayan. Salamat, Sir Marvin Alicante.
Thank you, Marvin.
Radyo Natin Rong Sultan Kudarat. Maraming salamat din sa nakasama natin mula sa Radyo Natin Kalibo Aklan, Jodel Rentillo.
Jodel.
At nakasama natin mula sa Radyo Natin Sogod, Southern Leyte, Arnold Morga.
Kumusta sa Sugod, Arnold, and of course, Marvin.
Marvin ng Sultan Kudarat. Ito,
Oh, balik na naman ako dun. Balik na ako balik sa Sultan Kudarat, enjoy ako dun.
ang ganda daw ng Sultan Kudarat, Senator eh.
Oo, sobra at saka na sobrang colorful, ang bongga nila magbihis, kakaiba.
At yun ang maganda na parang eye-opener kasi marami sa atin na takot pumunta ng Mindanao, yung mga Sultan Kudarat area, Sulu.
Mm. Oo. Abangan mo ang next, ang aking video nasa Mindanao.
Next video. Ay, maganda yan.
Muslim-Musliman sa Zamboanga para makita natin tahimik na ang Mindanao, mapayapa at ubod ng ganda.
Ayan. Ayan, ang mga beaches dyan, grabe, ang gaganda, diba?
Pink, 'day, pink, laban ka sa pink sand.
Oo. Talagang, yun yung sinasabi ni Senator, peaceful na. Oo.
Oo, iba na, iba na, oo.
Iba na, iba na. So, let's visit and tangkilikin ang tourism industry sa Mindanao. Ayan.
Ayun.
At konti na lang oras natin. Ang bilis ng oras. Parang 2024.
Kaya nga.
Oo. <laughs> Ilang tulog na lang, Pasko na.
Correct, correct. Naku, maghanda na tayo.
Ano ang Christmas wish mo, Senator?
Ano bang Christmas wish ko?
Sa dami-dami ng mga gusto mong i-wish para sa mga kababayan natin, para sa sarili, anong Christmas wish mo?
Siyempre hmm. Ano kasi iniisip ko kung tutuusin kasi 'di ba yung mga Amerikano nag-eleksyon sila nung nakaraan, tapos lahat sila American Dream, American Dream.
Yeah.
Pero kung tayo yung Filipino Dream, apakapayak lang naman at napakasimple na makakain ng sapat, tapos makapagtapos yung anak, tapos okey naman yung mga kalusugan nila. Parang ang babaw, deserve natin 'yan.
Yes.
<chuckles> Ibigay na natin, deserve na deserve.
Ayan. Kasi actually lahat tayo parang gusto ng American Dream. Marami sa mga Pilipino.
Pero yung American Dream mabigat, na yayaman, sisikat, 'di ba?
At hindi madali mabuhay sa Amerika.
Hindi, hindi madali, mauubos ang pera mo.
<laughs> Totoo.
Puros tax.
Oo, kaya talagang kung kaya naman nating mamuhay ng Filipino dream, 'di ba?
Yeah, simple lang.
Eh, ilaban natin 'yan dahil deserve natin ang payak na pamumuhay.
Deserve.
At dahil wala na po kaming oras, mga huling paalala, Senator, baka may mga pupuntahan ka.
Huling paalala. Ah, naku, pupunta ako sa kung saan-saan na Christmas party, mag-ingat sa Christmas party at, siyempre pangalagaan ang sarili kasi overeating, overdrinking, oversmoking, over lahat.
Mhm. <chuckles>
'Pag nung umpisa ang Pasko. Get ready ngayon pa lang, mag, exercise na konting diyeta. Ako gano'n, eh, 'pag November.
Oo. Konting Zumba.
Konti, kahit konti. <chuckles> Kahit hindi marunong katulad ko, ikaw dancer, Faith, ang daya, eh.
Mhm. Ay naku, hindi naman. Noon yun, Senator. Pero again, maraming salamat sa ating mga radyo natin partners, no, na nakasama. At abangan po ang mga susunod pa nating episode dahil itong ating programa ay para kamustahin, alamin, at talagang makibalita, no, sa ating mga kababayan nationwide.
Oo.
Kung kayo po ay may mga concerns, may mga nais po kayong ipaabot kay Senator, bukas yung ating...
O Gusto ko na nga palitan yung mga question, puros baha, puro bagyo.
<chuckles> Sana maiba naman, Senator, no? At magdasal tayo na wala nang bagyo or kahit na ano na pumasok sa ating bansa.
Oo.
At maging mapayapa ang Kapaskuhan ng bawat Pilipino.
Correct. Sabay dasal, naku, tindihan pa ang dasal. <chuckles>
Oo. At sa napakadaming mga problema at mga pagsubok na pinagdadaanan ng bawat Pilipino, eh,
Sa bawat problema ay may solusyon, ay may solusyon.
ay may solusyon.
Pero ang totoo, tayong lahat sama-sama ang solusyon.
Ayan, tayong lahat ang solusyon dahil si Senator Imee ay, sabi ko, ay may kusa, di ba? <laughs> Ay may puso, oh.
<laughs> Ayan, talaga naman.
Ayan, follow niyo yung kanyang mga social media pages, yung TikTok account mo.
Oo, puro kalokohan.
<laughs> Doon makikita ang ano, tunay na public servant, pero having fun pa din, 'di ba?
Pang-relax. Oo naman, kailangan.
Importante 'yun para wag tayong tumatanda ng mabilis.
Ay, kasi maraming masamang balita, bagyo ng bagyo, bigas, pagkain, lahat ng hassle.
Mhm.
Naku, sa kabila niyan, naku, talaga namang kinakailangan magsaya pa rin.
Kaya po sa muli, samahan niyo po ulit kami ni Senator Imee Marcos sa ating programang Radyo Natin Town Hall Meeting tuwing 4:30 hanggang alas 5 ng hapon every Friday po dito sa Radyo Natin Nationwide.
Town Hall.
Again, Senator, maraming salamat.
Maraming salamat at kung may maitutulong, ayan, sa radyo natin, sa Senate Office, tanggapin namin ang inyong mga problema at hanapan ng solusyon.
Nakasama po natin Senator Imee Marcos. Ako din po ang inyong nakasama, Faith Salaver-Clamor. Ito po ang programang Radyo Natin Town Hall Meeting. Kita-kits po ulit next week. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.